Magandang araw mga kamangyan. Ngayong araw ay maghuhuli kami ng alimango o ayama dito sa probinsya ng Mindoro. Kailangan namin gumamit ng bangka upang kami ay makapagtaan at dadaan kami dito sa dagat. Medyo malayo nga pala ang aming pagtataanan kaya tara, samahan niyo kami. Dahil may pagkaluma ang bangka ni tatay ay butas na ang ilalim nito kaya pumapasok ang tubig. Kailangang tahuin upang mawala ang tubig sa loob. Dito sa parteng ito ay nasa gitna na kami ng aming pupuntahan. At maya-maya lang, dito na kami sa aming pupuntahan kung saan kami magtataan ng panak.
Narito po na kami sa dala ko upang maghanap buhay po. Ito pong aming panghanap buhay ay panak lamang po. Wala na po iba kundi yung inaasahan po namin pong pangkatiris po sa dagat. Kami po ay naghanap ng huli ng alimango. Sa dagat naman po ang aming tukod tuwing umaga. Ngayon po lamang kami tumataan at malaki po ang tubig.
Sa parteng ito ay mag-umpisa na kami maglakad-lakad papunta sa tataanan namin ng panak upang makahuli ng alimango kasama ang bayaw ko. Medyo mabigat-bigat din nga po pala ang panak na dala ni tatay na nakabilagwit. 19 na panak ang dala niya at sa bayaw ko ay 18 na panak. Sa lugar na ito ay umpisa namin ang pagtataan ng panak. Makwento ko nga lang pala mga idol, simula ng mga bata pa kami ay ito na ang hanap buhay ng tatay na pinapag-atas sa amin at kailangan namin papag-aral ay dito na rin kami napagtapos. Ito ang kanyang hanap buhay simula ng maliliit pa kami hanggang sa mga matatanda na kami ngayon na may mga kanya-kanya na rin pamilya. Ilang taon na rin po siya nagtataan ng ganito upang kami ay makakain at mabuhay. Dito nga pala sa aming probinsya ay ito ang aming mga hanap buhay ng lahat na nakatira, karamihan na nakatira sa aming lugar. Pag wala nga pala ang pagtataan ng panak ay nangingisda rin si tatay gamit ang kanyang lambat o pantis o sa ang ibang salita ng Bulacan.
Tataan ng panak. Lalagyan po ng kurko, ng kahoy para hindi siya Wala. Ang panak po, tinatabi na para hindi po wala alimango. Pain. Padala agad. Ganito po lamang pagtataan po ng panak. Mamaya pong hapon, mga bandang alas 3 po, ang pandaw po nitong ang aming pong kinakana na panak na ito. Mamaya pong hapon pagkate para magkameron po siya ng laman. Yan. Ito po, kataan. Yan. Mamaya pong hapon na pan.